Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabi, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, batid niyo ba, lahat tayo ay nakakadaranas dito sa buhay natin dito sa mundo. Minsan, lungkot, pighati, lumbay na ating nadaranas. Alam niyo ba na sa pamamagitan nito ay pwede ito ay mapawi? Dahil sa pamamagitan ng pag-aalaala sa Allah. Ito po ang solusyon para mapawi ang mga pighati at lumbay at hirap na dadaanan natin ay sa pamamagitan ng pag-aalaala sa Allah. At sa pamamagitan po ng pag-aalaala sa Allah ay walang tunay na solusyon nito ay ang pagbabasa ng Quran. Subhanallah. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay binanggit po niya sa Quran na kung saan sinabi niya, "Walaqad yassarnal Qur'ana lidhikr, fahal min mudakkir." Katotohanan, itinalaga namin na ang Quran ay napakadali sa kanila para mag-alaala sa Allah. Mayroon nga ba sa kanila na nag-aalaala sa Allah sa pamamagitan ng pagbasa ng Quran? Wallahi, mga kapatid, ito po ay challenge sa atin lahat. Dahil sa pamamagitan nito, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagbanggit din sa Surat Ar-Ra'd na sinabi niya sa Quran, "Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Yaong sila na naniniwala sa Allah at ang kanilang mga puso ay nagkakaroon ng pagmamahal, tatma'in, ibig sabihin po ay may kapanatagan, katahimikan dahil sa pamamagitan ng kanilang pag-aalaala sa Allah. Hindi ba ang pag-aalaala sa Allah ay ito'y nagbibigay ng pawi sa mga kalungkutan at pighati na nadadaanan natin? Opo. Ang Muslim po ay lagi siyang masaya sa pamamagitan ng pagbabasa ng Quran. Dahil ang Quran po, sa araw ng paghukom, ito po ay magsasaksi sa atin. Ayon sa hadith ni Abu Umamah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi." Rawahu Muslim. Sinabi ni Abu Umamah na narinig niya sa Propeta sallallahu alaihi wasallam na sinabi ng Propeta na basahin ninyo ang Quran dahil katotohanan ito ay darating sa araw ng paghukom na magsasaksi sa inyo, sa inyong pagbabasa, sa mga taong nagbasa ng Quran. Sa pagbabasa po ng Quran, sa hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay mayroon tayong nakukuha rito na hindi lang ang isang letra ay nagiging 10 ang ating gantimpala na nakukuha dito. Ano pang sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? "La aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun."
Wa li kulli wa harfun hasana bi amthaliha. Ang hadith ng propeta na sinabi niya, hindi ko sasabihin ng alif lam mim ay isang isang kataga. Ngunit ang alif ay ito ay isang hasana na 10 ang gantimpala. At ganun din ang lam na ganun din ang 10 hasana at ganun din ang mim. Ibig sabihin po, tatlong letra, ang gantimpala nito ay 30 mabuting hasana mula sa Allah. Basahin po natin ang Quran para tayo ay mapalapit sa Allah, mapatawad sa ating mga kasalanan, nagpapawi ng lungkot at lumbay at hirap. Sa pamamagitan ng Quran, magsasaksi sa atin sa araw ng paghukom. Gantimpalaan tayo ng Allah, patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Hanggang sa muli, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.